Bumalik po ang jeep mga kalodi. Una lang po kaming hinatid. Ito po ang part two ng aking video nung unang ginawa kong long form mga kalodi. At ito na, dahil nga talagang masaya ang bawat isa mga kalodi dahil nga bihira lang ito mangyayari sa ating buhay. Kaya sabi ko noong una kong sinasabi mga kalodi, kailangan bibigyan natin ng panahon ng ating mga pamilya. Talahin po mga kalodi habang kaya po sa ating mga tuhod. Sa totoo lang mga kalodi, kapag nagkakaedad na tayo, umabot na po tayo ng seventy ang ating edad, naku po, mahirap na po tayo maglakad-lakad. Kaya ng aking mga sinasabi mga kalodi, huwag po tayong mag-abuso sa ating mga kalusugan at kumain po tayo ng mga gulay na masustansya at prutas. At malaki na pagkakaiba ang panahon noon at ang panahon ngayon mga kalodi dahil nga sa mga polluted na mga mahahanggap natin sa hangin. Importante po sa atin mga kalodi, lagi po tayong mag-exercise kahit maglakad-lakad lang tayo, importante. Pagpapawisan po tayo at ang paglalakad pala ay isang malaking tulong sa ating kalusugan at higit sa lahat sa ating puso. Sa ating puso mga kalodi, totally ngayon mga kalodi, hindi na po talaga ako umiinom ng aking maintenance at ako na lang ang nakakaalam kung anong pwede kong kakainin at yung mga bawal talaga mga kalodi, kailangan talaga iwasan. For example mga kalodi, sa mga matataba at sa mga pagpupuyat, kailangan po talaga sa atin ay matulog ng maaga. Kailangan sa ating na mga nagkakaedad, iwasan po natin talaga ang lahat ng mga nakakasama sa ating kalusugan. Dito pala sa Centennial Park mga kalodi sa loob ng Clark, makikita natin na pwede po tayo dito mag-ihaw-ihaw dahil dito ay libre at walang bayad. Doon sa unahan mga kalodi, makikita po natin ang mga naglalakihang building katulad po sa Makati. At yung bang building mga kalodi ay nakapatong sa bundok, kaya ang ganda talaga panoorin at ang ganda bisitahin po talaga ang lugar ng Clark. Saya ko mga kalodi dahil nga kahit tanghaling tapat ako ay nag-exercise dyan dahil importante po talaga para sa akin mga kalodi dahil nga sabi ko nagkakaedad na po tayo. Sarap mamuhay sa mundong ito mga kalodi kasama mo ang inyong mahal sa buhay at iwasan po natin talaga ang mga stress. Pinaka number one talaga mga kalodi ang stress at bawal po tayong kumain na ikakasama sa ating mga kalusugan dahil nga gusto tayo maging maayos ang ating mga ayos po ang ating mga buhay. At alam niyo ba mga kalodi, mag-isang linggo na po, hindi na talaga ako kumakain ng gabi. Dati talaga alas sais ng gabi, start na po akong kumakain, pero ngayon ayaw ko nang kumain ng gabi. At marami akong nalalaman mga kalodi, katulad sa ibang mga kasama nating content creator na yung iba hindi na kumakain ng rice, no? Ang kinakain nila kamote, saging at iba pang mga, ang tawag po sa amin ay duma. Duma po ang pinaka malalim na salita. Ang tawag sa amin talaga ay lagot nun. Yung mga pagkain katulad sa saging, kamote, kamuting kahoy, gapi, kung ano-ano pa mga kalodi, yun ang tinatawag sa amin. Kaya masaya si Inday ganyan nag-exercise mag-isa. Kaya ang sarap na maging bata, feeling ta, charot. Kaya tingnan niyo si Inday, kahit siya lang mag-isa ay naging masaya siya habang po ay, habang po ay nakabidyo ako dyan mga kalodi. Kaya maraming salamat sa lahat ng mga supporters Luzon, Visayas at Mindanao at sa lahat. Hanggang sa muli!